Hello, hello mga katigs. Ito, mag-first ten minutes na naman tayo. Ito yung salad of the day. Potato salad. At meron akong cucumber. Palagi yan. Eh, sabi nila okay daw yan. Sabi ni Doc, Doc sa Facebook. <laughs> At saka yung itlog ko. Kumuha ko ng cute na itlog. Kasing cute. <laughs> At saka ito lahat yung nilagay ko. Yung mabulaklak pa rin. At saka kumuha ako ng dessert ko na ano, may bulaklak pa rin. <laughs> Cookie. At saka yung aking panulak ay mango juice ngayon. Hindi ko pinuno. Konti lang. At saka may maraming yelo. Ito may mga, may yung mga andyan sa tabi niyan, cookies na yan, ano yan? Ah, yung ginadgad na pinagpatungan ng ipinatong yung, yung cookies diyan, yung ginadgad na chocolate, brown chocolate at saka white chocolate. At saka yung bulaklak na walang kamatayan. Kaya ngayon, ano pang inaantay natin? Kainan na mga katigan. Bye-bye!